As usual, nanghingi na naman ako ng talbos ng kay ate. Ang layo pa naman. Kasi doon yun sa common garden ng village namin. So, I was thinking, parang hindi na ako humingi. Tanim lang ako ng tanim dito. Sa mga bakante na yan, oh. Isisingit ko lang yan dyan. Hindi mo malayan, puno na ng talbos to dito. Hmm. Kasi ito, oh, nung ano ko lang nga lang ito tinanim. Last week lang. Last weekend. Weekend lang naman kasi ako nagkakaroon ng time na magtanim. So, yan, yan yung naisip. Punuin ng talbos dito banda. Mm. Kasi ang talbos naman, as long as mayroon ng talang pag-anuhan ng puno niya, tubo yan. Dito sa mga ilalim lang. Yan o. May niya. Yan, ito mga to galing nandun sa una kong tanim dito sa village. So, ito naman tayo sa kabila. Talbos. Yan o, talbos yan. Ang talbos ay madaling tumubo. Tsaka, not necessarily naka-direct sunlight din siya. So, pwedeng meron kang tanim sa ilalim. Ay, tanim sa ilalim. May tanim sa itaas. Hmm. Tapos dito kasi kahit pa paano, sure akong malinis. Yung mga tambak. Tingnan mo kung gaano kataba yung lupa. Dahil yan sa mga damo. Hmm, tingnan mo yung ano ko, oh. Malunggay.
Ako ng gulay. Kasi mahilig din ako sa talbos. Isda na talbos. Parang iba kasi yung pakiramdam kung meron kang gulay. So, ganyan-ganyan lang yan. Walang masyadong... Ang talbos kasi ay hindi masyadong maalaga. Hindi kailangan ng masyadong alaga sa kanila. Yan. Mm. Mm. Buhay na yan. Siguro, yung ano, mapapaayos ko mga sa susunod na buwan. Or mga two months pa. Kasi syempre, ang mahal dito. Maghanap ka dito ng karpentero. Ang mahal. Hindi madaling makahanap ng matino na karpentero dito as compared sa probinsya. May sa ano, pero experience ko kasi may problema ako doon sa pinagawa ko. Kaya medyo hindi na maganda yung impression ko. Mm, pero ngayon nga, hindi naman natin nilalahat. Mm, kita mo yan, oh. So, hindi ko siya natanim lahat. Ay, lang. Tingnan ko pa dun sa may dulo. Sayang kasi. Mm. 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 Tama yan? Kasi simento na kasi ito eh. Uh, semento na yun ang bakod ko. Pero dahil may mga bulok-bulok na mga kahoy, ayan. Nabubuhay yan. Hmm. Nabubuhay yan. Kaya niyang mag-survive. Hmm, dito pa, pwede pa yan dito. Ganun lang yan. May konting lupa lang siya. Magapang na yan. Hmm. Yan oh. Tumubo na. Kailangan ko ba hindi yan? Last week lang. Hmm. Kita mo yan. Ganyan lang. Hanggang sa dadami yan sila. Hindi mo mamalayan. Makakapag-harvest na tayo ng talbos.